Pero pag chinek natin dito sa starter, kahit sa terminal niya, walang palo. No? So good morning sa inyo mga kabiker, no? Pupuntahan natin yung friend ko dito lang sa likod. Pinunta niya ako kanina rito, pero tulog pa ako kaya umuwi siya at sinabi na lang sa akin na nagpunta siya rito at saglitin ko daw yung motor niya, no? Yung motor niya ayaw umandar. So puntahan natin. Malapit-lapit lang dito yon, sa likod lang namin. Try natin kung anong problema. Tulungan natin yung friend ko. So tara na mga kabiker. Dito tayo sa likod. Puntahan natin siya. Ay! Ito na pala siya, mga kabiker. Pupuntahan sana kita doon eh. Dito ka na pala. Dali, friend. Ano ko lang tong list.
Siyempre.
Pasok mo na lang doon. Hirapan siya, no? Yan, friend.
Namamatay.
So, balak na kitang puntahan doon, pero ito ka na pala. Umaandar siya pero mamamatay din.
Oo.
Ayan.
Ayun.
Ayun ang problema niya.
Ah.
Paano mo nasabing bumubuga ng gasolina?
Pag on may ignition, i-start mo, lalabas sa karburador.
Oo. Karburador mismo? Naka-open carb ka?
Ewan ko lang. Oh, ito naka-open ito.
Oo. Sige, friend, stand mo.
Yan pala pa rin yung ano, pag naka-stand pala, yung mga bit pala ganyan, hindi mag-start.
Oo, hindi mag-start.
Ganyan ba yung kaya, no?
Ganyan din yung kay Bayaw ko.
Kaya,
So, yan. Anong model kaya yan? May papel yan.
wala yan, pre.
Ayun nga, tumutulo na, oh, no? May tumutulo ba sa karburador niya?
Ito, pre. Iba-vlog ka na.
Nasama ko na sa vlog to eh.
Sasama na.
Patingin, friend, saan yung...
Ito.
Diyan bumubuga.
Tumutulo lang naman. Dati wala namang hapon yan nung ginawa ko.
Tumutulo siya. Pero ang problema niya to, mahirap paandarin, oh.
Ngayon lang.
Napaandar mo naman siya.
Oo, oh, madali lang banda rin ngayon lang naman nagloko. Kahapon ang spy. Hindi yan ang problema ko dyan. Ang problema push button talaga.
So yung push button ang gusto mong paganahin.
Unahin ba?
Ah, okay. Sige. Bago battery niyan, friend.
Kaya, bago pre.
Tingnan mo nga. Check natin, ha.
Sinama sa vlog mo to.
Oo, sama ko na.
Yan pre, no? Paliboy lang.
Eh, eto ang battery niya, friend. Hindi niya kaya to, friend.
Push button.
Oo, maliit to.
Oo.
Oo, hindi niya kayang anin to. Ang battery nito yung mga 5L. 4L lang to ata. 3L lang to.
3L.
Oo. Hindi niya kayang anin to, friend. Kailangan. Tapos, itong relay mo nakatang.
Tanggal yan eh.
Oo.
Pero pinagpalitan na yan, ano. Ito ba pinalit?
Pinagpalitan na siguro. Oo. Eto, kun na to, busted na. Kaya pinalitan na, busted na siya.
Oo.
Itong maliit to, friend, para dito. Kasi ang na battery niyan, yung mahaba. So, check natin, friend.
Kulang yan. Sige.
Para makita mo. Kukunin ko yung battery ko sa motor. So, check natin yung battery kung ilang volts. Lagay natin sa 20 volts. Yung ilang pinapalo niyang volts. Ayan. So, 12 naman siya, pero hindi niya kayang paluin. No? Okay naman yung reading ng battery niya. Palagay ko dito is wirings ang problema or itong battery. Dapat papalo yan. Tanggalin muna natin yung battery. So, kinabitan natin na mas malaki na battery, 5L. Check natin kung kaya niya nang pumalo yung starter. Pag wala pa rin, sa wirings na tayo. So, ayan, no? Patay pa rin.
Tayo pa rin. Yan, sige. Good morning.
So, hanapin natin yung wirings niya ngayon. Off muna natin, hanapin natin yung wirings.
So, itong stoplight niya rin.
Ayaw.
Pag sindi mo, nakasindi na agad. Pag switch mo na ignition, nakailaw agad.
Oh, friend. Kuwan na tail light yan. Yung stop light yan, dalawa yan, friend.
Ewan ko na kahit.
Tail light, iilaw talaga yung pagsusi mo.
Pag takbo, mamamatay.
Pero pag nagpreno ka, ilaw yon. Yun.
Nag-iisa lang yata yung ilaw yung steady.
Tail light yun, friend. Okay lang yun.
Kaya lang.
A few inches later.
Gagamitan natin ng jumper. Itong connector niya, gagamitan natin ng jumper. Check natin, baka dito lang nagluloko. Na-check na natin sa wire. Dito sa may pindutan, ayaw pa rin. So doon naman tayo sa starter. Baka sunog siya. Kasi bago naman yung starter relay niya, no? Ayaw pa rin siya. Gumagana naman yung busina. Yan. Tukan natin yung starter. Kasi minsan stuck up yan. Hindi siya umiikot. So tuktukan natin kahit na mabigat na bagay.
So mga kabiker, ang gagawin natin, i-rerekta muna natin yung starter para malaman natin kung ito nga yung problema. Gamit tayo ng battery. Ito yung battery niya kanina. 12 volts naman siya. So, didirekta natin yung wirings niya. Check natin kung iikot siya o hindi. So, ito yung positive ng ating battery. So, ididikit natin dito sa red wire ng starter. Ito yung positive niya. And then ito, kahit saan to, ground, body ground ng starter, okay na yan. So, dito na lang sa tornilyo para mas sure ball tayo. Check natin. So, wala. Kung mapapansin nyo, malakas battery niya, no? Pero, pag chinek natin dito sa starter, kahit sa terminal niya, walang palo. No? Yun. Pumalo siya.
Pumalo yata, pre. Madami lang yung terminal.
Dito sa may terminal niya.
Oo. Tumunog yun, ah.
Tumunog ah.
Carbon na lang.
Kalawang lang.
Kiskis.
Oo. Medyo kiskisin natin. Baka lang ito ang terminal ng pan natin, hindi niya talaga makonect mabuti kasi nga puno ng alikabok. Ayan. Sulitin natin. Yun. So, pwede na siya, no? Madumi lang siya, mga kabiker. Kakarbonin nyo lang. Ayan. So, testingin natin sa push button ngayon. Napaikot siya ng konti. Ito, makikita nyo, kalawangin na, oh. Kiskisin natin yung lahat yan. Linis lang yan, linis. Wala pa rin. Madumi yung ground. Sa ground tayo, sa ground. So, na-direct natin kanina sa battery yung starter kung paano siya. So, check natin ulit dito sa may push button. Kasi nga, malaking bagay yung natuktok natin yung starter niya, stuck up. Dahil kanina hindi siya pumapalo. Nililipat natin yung wire, ayaw pumalo, no? So, check natin dito ulit sa may push button niya.
Rektahin ulit natin. Check na natin dito sa push button, baka dito na yung problema. Kasi may nagawa na rin akong ganito nun. Kung maalala nyo yung scooter na binuhay natin. So push button din ang problema nun, wirings nga lang. So ito, re-rekta natin. Susian natin ngayon. Friend, samahan mo ako, friend. Yan mo yung stand, tsaka pihitin mo yung brake. And then, check natin ngayon dito kung papalo na siya. Suksok natin yung isang terminal dito sa connection ng terminal. And then, itong isa dito sa isa. Ayun. So, kung mapapansin nyo, pumalo na siya, no? Yun. So, yun lang. Yun lang pala yung problema niya. Problema niya, dahil umandar na siya, no? Dahil umandar na siya, dito sa button niya, ang push button natin, no? Ito yung problema. Sa may dito, sa may pindutan dito, yun ang problema. So, off na natin, friend. Yan. So, yun lang ang problema, mga kabiker. Bumalik tayo dito sa pindutan niya dahil kanina, stuck up yung starter niya, kaya bumalik tayo dito. Yan. So, tatanggalin natin tong push button niya para palitan. Kasi yun ang naging problema. Kasi gusto nung friend ko, buhayin yung push button. Yun yung request niya. Akala ko kasi hindi umaandar. Pero nung pumunta siya rito kanina, sabi niya hindi umaandar. Ano, friend? Hindi umaandar, no? So, napaandar mo, no? Napaandar niya, dinala niya rito. So, tinignan natin yung wirings. Yun, paikot-ikot tayo, troubleshooting, nahanap natin dito. So, walang problema sa wiring, ang problema yung button lang ng ating push button. So, papalitan natin yon. Tapos ibalik na natin lahat, okay na. So, itong tatanggalin natin, may dalawang kawit yan sa gilid. Ano lang natin yon. Ayan. So, ganun lang kasimpleng pagtanggal. Then, papalitan natin to, bibili pa lang yung friend ko. So, hintayin natin.
5 minutes later.
Mapapansin nyo, kinabit na natin tong button. Ito na. So, try natin tong maliit na battery kung kaya niya. So, yan natin. Pihitin natin yung, taas natin yung side stand. Then, push button natin. So, hindi niya kayang ganahin yung starter kasi maliit yung battery. Subukan natin yung malaki. Kabit natin yung malaking battery. So, kinabit na natin yung malaking battery, no? Ito naman yung tinanggal natin. So, testing na natin. On natin yung susi.
Mas okay yung mas malaking battery kasi one click. Ayan, mandar na siya. Oh. So, gano'n lang mga kabiker, no? Kita nyo naman, tinroubleshoot natin. Chinek pa natin yung starter relay niya, pinalitan natin, hindi pa rin doon ang problema. Sa battery, okay naman sa battery, 12 volts. And then, dito sa may push button, yun na nga, yung nahanap natin. Although, malaking bagay yung starter natin, tinuktok natin kasi stack up yun eh. And then, kiniskis natin yung mga part na surface ng mga ground na pinagkakabitan ng wire. So, malaking bagay yun din, napaikot na nga yung starter niya. So, okay na mga kabiker. Ibabalik na lang natin sa dati yung pairings niya para makapag-shoutout na tayo. So, shoutout nga pala kay Joey Tenedero. Shoutout kay Kajo Kaworski. Ayan. Shoutout din kay Hamen Menga Surushek. Ang haba ng pangalan. Shoutout din kay Toy Toy Moto from Bacolod. Shoutout din kay Alan Mauricio. Shoutout kay Eleanor Boylom. Romer Ibanez, shoutout sa'yo. Shoutout din kay Amnicon Nilo. Shoutout din kay Domingo Junior Canete. Shoutout din kay Erwin Katapang. And shoutout din kay Alin Sabanal. Shoutout din kay Rafael Kyoke. And then shoutout din kay Benedict Romero. Shoutout din kay JB nga pala. Shoutout din kay Ruel Ann Pastolero. And then shoutout din kay Jejonar Manamba. Shoutout din kay Best Duck Motovlog. And then shoutout din kay Melvin Rider 150 ng Toronto, Canada.